Ito na guys. Ibe-blender ko na to guys. <laughs> Yung na-harvest kong konting barley. Yan, ibe-blender ko na siya. Yung konting na-harvest kong barley. Yan. First time ko makatikim ng fresh barley. Ewan ko lang kung anong lasa nito. Yan, blender natin. So simple pag blender, lagyan ng tubig, malamang. Kasi hindi na ma-blend to kung walang tubig. Lagyan natin ng tubig guys ito. Tubig. Yan. Tingnan natin kung anong kulay. Sige na nga. Yan lang. Titikim tayo ng sariwang barley. Fresh from the farm. Yan, yan, yan. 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 Actually, maganda naman yung kulay niya guys. Maganda naman yung kulay niya. Green. Green. Barley barley. Malamang barley kasi barley talaga. Dapat blend na blend siya para ano. Tingnan natin. Ay, okay siya. Okay siya, okay. Okay siya, alright. So, need natin ilagay sa baso na clear. Wala na tayong baso. Clear, clear. Ha? So guys, ito na yung ating binilender na barley. Ito na. Yan. Ito na siya. Ito na. Yan. So ngayon, testingan natin kung anong lasa. Siyempre, bebe.
Ibang-iba talaga pala siya guys sa binibili. Actually, konti lang kasi siya. Siguro pag marami naman, malalasahan mo. Wala siyang lasa. Siguro kulang sa farm. Parang hilamunon lang siya. Damo lang. Ibang-iba siya. Tubig lang. Lasang tubig lang. Ito na siya guys. Thank you for watching. Bye guys.